Bubuksan yung snacks. Ang damot. Binuksan oh. Ay, grabe. One. Yeah. Meron ditong bag. May laman yung bag. Ito. Ayan oh, may tsinelas pa. Ouch. Ayan oh. May laman. May tsinelas. Luma. Okay lang yan. Ay, basura. Ito. Basura din. Basura. Ito naman, basura. Basura, basura. Daming box. Kunin natin to. I got some, be. Be. I got some toys. Yeah. Ah. Check ko doon sa kabila. Bukas pa yung tindahan. May nag-dumpster na. Hindi siya ma-open. Puno siya, puno. Ano ba tong nandito? Tingnan ko nga kung ano to. Ah, may laman din oh. May lobo. Huwag na to. Diba? May laman. Isa pa. <laughs> Be, I got one more bag. Some stuff like this. I don't know.
Infection.
Yeah.
Ayan. Dalawang bag. Tingnan pa natin sa kabila. <laughs> Puno siya, oh. Punong-puno ang dumpster. Aray ko. Ito ata, puro lang box. Ayan. Let's go. Wala na yan. Tingnan nyo, oh. Upuan, tinapon. May mga nakitapon dito. <sighs> Let's go. Basura. Uy. May damit. May damit. Hinuho ko na. Ano to? May bola. Ayan, may bola. May nakabag, may nakabox. Ano to? Isang box. Uy. Pang Valentine's to ah. Okay. Ito ano to? Nahulog. Basura. Ito ano to? Ano to? May cellphone. Walang laman. Walang laman, pero may charger. Ano itong nakapapel? Oh, nahulog pa. Ano to? Wala. Cards. Tingnan natin.
Ano to? Hindi ko alam kung ano yan. Puro mga papel. Cellphone pa ba to? Ay wala. Ay, yung kanina yan. Ano to? Sulatan. Tinapon nila yung ano, kape. Pinagbubuksan nila. Pinagbubuksan yung snacks. Ang damot. Binuksan oh. Ay grabe. Ayaw nilang merong makinabang. Pinagbubuksan nila. Merong pads eh. Hindi ko maabot. Ano to? Para sa mukha ah. Hindi ko maabot yung pads. <sighs> Pads. Hindi ka dito. Huy. Ayun. Pinagbubuksan nila yung mga snacks. Wala na. May bola. Kupos man yan. Wala man air. Kunin ko para kay Enzo.
So, buksan natin. Tingnan natin kung ano yung mga naharbat natin. Oy! Kamusta sa? So, may paganito siya. Ano ito? Pang St. Patrick. Balloon. Uy, kailangan natin yung balloon na yun ah. Tapos, ano ito? Slime. Laruan man yan, pambata. Ziploc.
Ballpen. Oy, galing ah. At merong ano ba? Candle. May cookies. Kaya lang bukas na yung cookies. Ayan oh, bukas siya. So, wag na. At merong beads. O, gawa ka ng bracelet. Merong pa-tumbler. Ano pang nandito? Ano to? O, merong pa-sticker para sa wall. Ano ito? May nakikita akong malaki. Oy, may bowl. Kaya lang, sira siya, oh. May crack yung bowl. Wag na to. Sira. Merong gloves, pero walang laman. <laughs> Merong panglagay sa ulo. Or face mask, pwede din. Merong air freshener. Oh, bubbles. Laruan niya ni Skyler. Oh, merong pa headband. If today's your birthday, happy, happy birthday. <laughs> Birthday crown. Toys. Ano pa? Ano itech? Hindi ko alam kung ano yan. And ito naman, ayan, panglagay dito sa ilalim. Panglagay dyan, oh. Ayan.
Olala mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So hali tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today's your birthday, happy happy birthday! More birthday to come! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, paklik naman ng bells button dyan. Salamat! And shout out also sa ating mga silent viewers. Hello po! Kamusta po kayo? So, shout out to Miss Pelalin Bahasan, Rowena Mayral, Grace Ador, Shawararat. Shout out to Miss Vic Vic Pares, Evelyn De Guzman, Jocelyn Bagangkoy, Sonjoy Mika, Catherine Mangahas, Catherine Caballero, Cecil Gasingan, Lloyda Valencia, Yan Yanig, Ara Magistrado, Giselle Valera, Aisa Mariano, Aisa Apolonio, shout out. Shout out to Miss Eva Marie Domingo, Miss Jocelyn Castro, Marley Gimito, Nash Aquino, Alma Lasam, Nelsie Lamag, Jenica Garcia, Angeline Salonga, shout out. Shout out also to Miss Salud Saison, Leticia Samson, shout out. And shout out also to Manay Sofia, Manay Ningning Kawaling, Manay Nicole Colina, lahat ng mga manay, mga manoy, shawararat. <laughs> Shout out to Boyda Boyda, Rolen Alas, Nanay Mirna Gabayno, Nanay Bebe, Nanay Lilia Baluyotech, hello po. Nanay Nene Elsie Sura, ayun, <laughs> shawararat. Lahat po ng mga nanay na nanonood dyan, hello po, kamusta po kayo? Shout out also to Miss Ling Albor, Susan Aniyorn, Armando Aniyorn, Aniyorn family, shout out. <laughs> Marites Ayora, Lea Nuke, Grace Ador, Jem Polo, Beverly Tal, hello. Bernadette Tizon, Shawararat, Enzo Fernandez, Edmar Mika, hello, hello. <laughs> Shout out also Jem Polo, Melody Borbe, Ate Sheila Balute, Miss Vivian Cortez, Miss Arlene Reyes Maroto, and shout out also Miss Arlene Medena. Hello. And shout out also to Admin Madeline Salvana. Shout out to Mami G. Hello, Mami G. Miss Jessica Magbanua. Hello. And shout out also to Miss Elena Robles, Miss Elaine Romero. Hello, hello, hello. <laughs> At kung meron man ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So, dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching. Shout out everyone. Salamat!
Naka-box. Pads. Merong pa ganito. Merong sweater. Ayan, may pa-sweater. With hoodie. At kinuha ko ito, meron siyang charger. Ayan o. Charger. And this one. Ang laman niya. Taran! Ayan. Plato. Isang set. One set.
One set ng plate. <laughs> Ayan o. <laughs> Isang set. So, yun lang. <laughs> Ang dami.
So, eto mga ka-subscribers, yung ating mga nakuha, ayan po. Meron tayong Valentine's party plates. Isang set siya. Ayan, may table napkin, may paper towel, may tablecloths, plato. Happy Valentine's Day! <laughs> Masyadong late yung tapon. At ayan po, marami tayong mga anik-anik. Panlinis, napkin, ayun, toys. Yan lang, walay man iba, konti lang. Tamang ano lang, harbatan. So maraming salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day.
Share.